Kumusta po ba ang lahat? Palakpakan naman po natin yung si Lord. Bago po tayo mag-umpisa, ililid ko po kayo sa panalangin. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa binigay niyo pong opportunity ngayong gabi, Lord Jesus, na pinagkalob niyo po sa akin, Lord Jesus, na makapagsalita sa harapan, Lord. Maraming maraming salamat, Lord, at binibigyan niyo po ako ng kalakasan, Panginoon, sa bawat araw, Lord Jesus, na makapagpatuloy, Lord, na makapaglingkod sa inyo, Panginoon. Thank you, Lord, sa mga taong ginagamit niyo po para sa <clears throat> ikakalago ng bawat isa, Lord Jesus. Thank you po, Panginoon. Itago niyo lang po ako sa iyong likuran, Lord Jesus, na kayo po ang manguna para maintindihan po ang ibababang salita ngayong gabi, Lord Jesus. Maraming maraming salamat po, Lord. Pinapasalamatan ko po kayo, Lord, at itinataas kayo po yung tinataas namin, Lord Jesus. Maraming maraming salamat po sa araw-araw, Lord Jesus, na pinagkalob niyo ang blessing sa pamilya namin, Panginoon. Thank you, Lord, at maraming maraming salamat po. At ito lamang po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Ang ating topic po ay sa ang pundasyon ng pananampalataya, Lesson 13. <clears throat> Ito po yung mga makakabuluhang katanungan. Ano ang kahalagahan ng pundasyon o saligan sa isang gusali? Paano maihambing ang pagtataguyod ng pananampalataya sa pagtayo ng isang gusali? Number 3, paano tayo makakatiyak na matatag ang pundasyon o saligan ng ating pananampalataya? Itong, nakikita niyo po ba itong building na to? Bago naman po yan itayo yung isang building, yung gusali na niyan, kaya dapat yung materials dapat hindi substandard. Kasi pag substandard, mabilis siyang gumuho. Kaya parang ano din natin yon, pundasyon natin sa pananampalataya at intimate relationship natin sa ating Panginoong Hesus. Sabi dito, may, hindi ko lang po kasi na ano sa ano. Sa <clears throat> Dito sa may share lang ako sa Romans 5:1, kaya ngayon itinuturing na tayong matuwid dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo. Mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos. Kaya yung pundasyon, matatag na pundasyon ng bawat isa sa atin ay kailangan natin ng yung pundasyon na, ano lang yung illustration ko, yung sa building, yung pinakapundasyon natin para lumago at para makapagpatuloy ay ating Panginoong Hesukristo. Tapos dito, sa isa pa, sa Genesis, ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng relation, personal na relation sa Diyos? Sabi dito sa Genesis 3, ang Diyos na ating Ama sa langit ay laging nagnanais na mapalapit at makipagrelasyon sa atin. Bago nagkasala si Adan at nagkasala si Adan sa hardin ng Eden. <clears throat> Kaya yung si Lord Jesus po, si Lord, handang lagi niyang inanais na maging malapit tayo, yung maging maayos yung relationship natin sa Kanya para maging matatag yung <clears throat> pundasyon sa bawat isa sa atin. Kaya napakahalaga sa atin na yung una, yung lagi naman natin na pag-aaralan na yung una, unahin natin si Lord Jesus para maging yung pangalawa, yung family natin. Tapos yung pangatlo, yung mga friends and pastor and mga kapatid natin. Yan po. Sa A, ang pundasyon o saligan ng pananampalataya ng Kristiyano. Ito yung illustration ko, ito yung World Trade Center, di ba? Pinasabog po ba? Pinasabog yan, di ba? Pero hindi siya natinag kasi yung napag-aralan nila, yung building na yan na ginawa, yung simento ay mas makapal at hindi siya substandard. Hindi siya tinipid. Kaya nung ano man yung mga plano ng masasamang tao na yun para pabagsakin niya, hindi siya bumagsak. Kasi mas matibay siya. Yung parang pananampalataya natin, yung pag meron tayong pananampalataya sa Lord, yung unahin natin si Lord, Pero <clears throat> yun naman talaga yung ano natin, minsan na ano tayo, na nababaliwala natin si Lord. Pero pag inuna natin ang Lord, yun yung hindi tayo basta-basta matitinag. Kahit ano man pagsubok na dumating sa atin ay malalagpasan natin. Katulad nung ano, sa akin na last year, madami kong pagsubok na naranasan, na damay lahat ng pamilya ko. Pero dahil sa tulong ng mga nakapaligid sa akin, lalo-lalo na yung relationship ng asawa ko sa Lord, lagi niya ako pinagpipray at kinakausap niya si Lord. Kahit ano man yung dumating na pagsubok na dapat wala na eh, parang wasak na eh, wasak na yung building eh. Ako yung pundasyon niya eh, na parang ako dapat yung manguna sa kanilang pamilya, ay sa aming pamilya. Pero unti-unti akong bumagsak. Pero dahil sa panalangin para maunawaan na pahalagahan yung family, lalo-lalo din po si Lord, unahin natin. Yun yung kahit anong pagsubok ay mapagtatagumpayan natin. So dito sa Matthew 16:18, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng balong ito ay batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Kasi kahit anumang plano ng mga kaaway, kung matibay yung pundasyon at relationship natin sa Panginoong Hesukristo, ay hindi basta-basta masisira yung pundasyon na yon kasi may intimate at malalim na relasyon tayo sa ating Lord. Tapos dito sa sinasabi ng Biblia na sa pananampalatayang Kristiyano, ang Panginoong Hesus mismo ang ating pundasyon o saligan. Kaya sa mga awit 18:2, ang Panginoon ang aking malaking bato at aking kuta at aking tagapagligtas. Kaya si Lord, kahit ano man gawin ng kaaway, ano man yung balak niya para sirain tayo, pero hindi pumapayag ang Lord basta may magandang relasyon tayo sa Kanya. Even nga, yung iba nga, walang relasyon sa Lord, pero kilala lang nila, pero hindi sila pinapabayaan ng Lord. Yung iba nga, mas mayaman pa sa atin, pero naglulupasaw naman sila sa kasalanan. Pero tayo, naunawaan natin na ang Lord ang tagapagligtas sa atin ay napakapalad po natin.
Sa B, ang tagapagtaguyod ng pananampalataya ay maihambing sa pagtatayo ng isang gusali. Sa Romans, ay, 1 Corinto 3:19, kayo ang gusali ng Diyos ayon sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin na tulad sa matalinong tagapagpayo ay inilagay ko ang pinagsasaligan at iba ang nagtatayo sa ibabaw nito. Sa Efeso 2:22, nasa kaniya itinatayo naman kayo upang maging tahanan ng Diyos sa Espiritu. Tapos ito yan, no, yung <clears throat> sinasabi na yung tahanan ng Espiritu. Yung tayo yung katawan natin, tayo yung temple. Kaya dito sa 1 Corinthians 6:19-20, hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng banal na Espiritu nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan ninyo ay hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Dahil tinubos kayo ng Diyos sa napakalaking halaga, kaya gamitin ninyo ang inyong katawan sa paraang ikakapuri ng Diyos. Kaya yung pag sinasaktan pala natin yung ating katawan, lalong unang-unang nasasaktan ng ating Panginoon. Kasi unang-una, regalo lang sa atin yon, pinagamit lang sa atin tong katawan na to. Kaya pahalagahan natin ang lahat ng binigay ng Lord. Unang-una ang ating katawan, kasi ito yung templong sinasabi ng Lord. Paglatag ng pundasyon o saligan sa ating buhay. Matthew 15:16, kaniyang sinabi sa kanila, sapagkat ang sabi ninyo kung sino ako. Matthew 16:16, at sumagot si Simon Pedro at sinabi, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Kaya si Hesus Kristo talaga ay patuloy na, namatay man siya, pero patuloy na namumuhay sa piling ng Lord at sa ating mga puso. Kaya napakahalaga na lagi natin alalahanin kung ano yung ibinigay ng Diyos para matubos tayo sa ating mga kasalanan. Para maging matatag at maging matibay ang ating pundasyon at relationship natin sa ating Panginoong Hesus.
Pagtatayo ng pananampalataya sa pundasyon na ilatag na. Matthew 7:24, ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinatayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Kaya tayo, pag may relationship tayo, yung isipin natin na ano, kung saan tayo dapat lumago, kahit man mahirap, bumabagsak man tayo, pero patuloy pa rin, nagpapatuloy na para maging matibay yung relationship natin sa ating Panginoon. Kaya yung <clears throat> sarili natin, sikapin din natin na maging malapit sa Panginoon. Sa Matthew 7:25, <clears throat> at lumagpak ang ulan at bumaha at umihip ang hangin at hinampas ang bahay sa yaon at hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. Kahit ano man palang anong gawin ng ang kalaban natin, kahit gaano pa sila karami, dahil sa matibay na pundasyon natin, relasyon sa ating Panginoon, hindi basta-basta masisira at hindi basta-basta babagsak at hindi basta-basta susuko tayo. Kahit ano man gawin ng kalaban, patuloy pa rin tayo na magtiwala sa Panginoon na siya ang tagapagligtas, wala nang iba. Sa conclusion, pero mag-share muna ako. <clears throat> Share ko lang din bago i-close yung ano. Yung andun talaga yung time na parang pasuko na talaga ako. Pero dahil sa <clears throat> nakikilala ko na ang Panginoon, kahit yung kinukondemn ko na yung sarili ko na bakit ako magpapatuloy pa, madami ko na akong ginawang kasalanan. Parang nahiya na ako sa Lord at sa Kanya na magpatuloy. Kaya minsan talaga nahihirapan ako magpatuloy. Pero dahil sobrang daming nangyari talaga, nahirapan talaga ako. Even sa unang-una talaga na yung dumanas ng consequence ko ay yung pamilya ko.
Asawa ko, lalo na yung asawa ko kasi one place na kami. Kung ano man yung ginagawa ko dito na hindi man niya nalalaman. Pero kumukunik sa kanya at nagiging mahirap sa kanya na hindi makatulog dahil sa mga consequences na nangyayari. Hanggang ngayon, patuloy pa rin. Pero salamat sa Lord na maganda yung pundasyon na naibigay ng asawa ko sa Lord. Bago man ibinigay sa kanya yung pagsubok na talagang dapat di na talaga maayos, yung unang-una, inuna ni Lord, alam na kasi ni Lord na ganun mangyayari. Kasi ako ay naligaw talaga ng landas. Pero alam ng Lord, irinidi yung asawa ko para malagpasan niya. Kahit ano man yung, ano yun, ang hirap yun para bilang isang babae. Yung aminin mo mismo sa kanya na ano yung mga ginawa mong kasalanan. Pero tinanggap niya ako bilang asawa. At hindi niya binigay yung nararapat na hindi kalooban ng Lord na maghiwalay kami kasi one place na kami. Napakahirap yun kasi yung mga anak ko yung magsasuffer. Kaya yun lang yung masishare ko na kahit anumang hirap, malayo man tayo sa pamilya, tuloy pa rin tayo magtiwala sa Panginoon at i-build natin yung pinakamalalim na relationship. Nandun tayo nahihirapan na sumunod sa Kanya. Pero dahil sa biyaya ng Panginoon, hindi siya pumapayag na mahiwalay tayo sa Kanya hanggang kamatayan. Lalo-lalo na pag nakilala natin ang Lord na andun lahat lumalabas yung mga temptation, mga pagsubok. Pero dahil sa grabe yung sinubok na sa akin na yun. Kasi unang-una, nung unang encounter sa Al Nasser yun, siguro masayang-saya ako, on fire ako nun. Tapos pagdating ko sa bahay, andun yung pagsubok agad. Sabi ko, napatanong ako agad sa sarili ko na, porkit, bakit na ganun na nakilala ko ng Lord? Parang yung asawa ko noon hindi masaya na nag-encounter ako. Kasi hindi pa siya Christian noon.
Pero dahil sa nasira na din ako noon, kasi parang sabi ko, hindi ata tama yung pagpunta ko doon. Pero hindi pala. Yan pala yung dahil nagalit siya, na bakit ako nag-ano. Pero ginamit siya ng Lord. Na siya yung makaunawa, at siya yung unang lumago sa aming pamilya. Ayan. Maraming maraming salamat sa Panginoon na tinataas ko po talaga sa Lord. Kahit mahirap, sumunod sa Kanya. Pero andito pa rin, nagpapatuloy para sa ikakabuti ng pamilya at sa relationship sa Lord. In conclusion, kung si Jesus ay ating kilalanin, tatanggapin at ipapahayag sa ating buhay, siya yung matatag na saligan o pundasyong nalalatag kung saan tayo ay makapagtatayo ng ating pananampalataya sa pamamagitan naman ng pakikinig at pagsasakatuparan ng salita ng Diyos. Tayo nakapagpapatayo ng pananampalataya sa matibay, matatag at tiyak na pundasyon. Thank you, Lord. Ayaw po. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Maraming maraming salamat, Lord. Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon, na patuloy po kayo nangingilos sa amin, Lord Jesus. Alam ko po, Lord, na nandito po kayo, Panginoon, para <clears throat> bantayan kami, Lord, at itama sa mga gawain namin, Lord Jesus, na hindi karapat-dapat sa inyo, Lord Jesus. Thank you, Lord, sa araw-araw, Lord. Thank you po, Panginoon. Tayo po ay <clears throat> humingi ng tawad sa Kanya. Lalong-lalo na sa araw-araw, hindi man tayo nakakapag-pray. Patuloy lang din po tayo na patuloy lang tayo na magtiwala sa Kanya at maging tapat at maging matatag tayo na sa pagtitiwala sa Kanya ay magiging maayos ang lahat. Alam ko po, Lord Jesus, na kayo po ang pundasyon namin para kami ay maging matibay, Lord Jesus, sa lahat po ng bagay, Lord Jesus. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Kayo po ay nangungusap sa aming mga puso.
Para maging maganda yung relationship namin po sa inyo, Lord Jesus. Even po sa aming mga pamilya, Panginoon. Alam ko po, Lord Jesus, na hindi niyo po pababayaan ang aming mga pamilya, lalo-lalo na po yung mga nagtitiwala sa inyo, Lord Jesus. Sa aming mga kapatid, Panginoon, nandito sa church, Lord Jesus. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa buhay nila, Lord Jesus, na nandito sila, Lord, nakapakinig sa magandang balita, Panginoon, na i-share nila, Lord Jesus, sa kanilang pamilya, Panginoon, na gaano po kayo kabuti at mapagmahal na Diyos para sa amin. Hindi po kayo nangungonsinti, Panginoon, sa lahat po ng mga kasalanan. Alam ko po, Panginoon, na kayo po ay mapagmahal sa mga anak na masunurin, Panginoon. Thank you, Lord Jesus. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon, na nakikinig at naisa sa puso ang inyong mga salita, Panginoon. Thank you, Lord Jesus. Maraming maraming salamat po. At ito lamang po ang aming panalangin at sa pangalan ni Jesus Christ at sa Banal na Espiritu Santo. Everybody say, Amen.